Ah, uhaw na ako ah. Ano to? Tama-tama, uhaw na ako. Makainom ng tubig. Ma, tubig, gusto mo?
Ayoko.
Hmm!
Nice.
Ano, nabalik ba ito? Ha? Mga kanasu, total, nakatikim naman ako ng lambanog. Tuturo ko sa inyo paano magtimpla ng lambanog. Ito yan, isang unang basic yan. Hawakan mo yung lagayan. <laughs> Isalin mo. Total, ang tagal ko na hindi nagagawa to eh. Sa mga kalambanog dyan. Try nyo na. Malasing. <laughs> Paabot ng pitchel. Yan. Pitchel na may tubig. Lalagyan natin ng konting tubig. Paabot ng Nestea. Ding! Ang bagay, anak ng teteng. Dapat mo, dapat ganun, dapat sa akin. Dapat mo.
Bato mo.
Yan, nine. Tapos, paabot ng kutsara. Huwag mo ibabato. Yan, kutsara. Buster!
Kutsara. <laughs>
Kahit tinidor! Basta may panghalo. Walang tagal. Kabila ko ng tatlo, nakakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, boom, tarat, tarat.
Hindi ba nakakainom yan? <laughs>
Ha? Kutsara nga.
Ang dami scoop niyan.
Dami scoop ah. Ano lalagay mo dito? Magtitimpla ka ng pang-juice? Isa, dalawa, ang dami.
Di takal ah.
Itaka lang juice natin ah. Isasali na natin to, boy. Kutsara nga. Mm. Ang laki ng kutsara. Napakalupit ng mga kasama ko.
Ay, naku, kasya ba, kasya?
Pagkatapos niyan,
Ayun na, ayun na, kutsara talaga.
ano, kutsara, ang laki naman ito, boy. Hup, hup. Kutsara. Pagkatapos nyo, hahaluin nyo muna na maigi. Nakikita nyo kumulay na, di ba? Pag nakita nyo kumulay na kumulay na kumulay na kumulay na kumulay ko, yung kulay ng balat ko.
Ang lupit mong kupal ka.
Boy, kumasa ko dito. Mas, mas, mas kumasa ko sa kulay.
<laughs>
Pag naging brown, isalin nyo na sa malamig na tubig. Ipakita mo yung tubig na yelo. Ayan. Haluin mo dahan-dahan, mga kanaso. Ganyan lang ang pagtimpla. Tapos isalin mo uli. Sa mga kabatch namin yan, mga naglalambanog dyan. I-try mo. Hindi nakakamatay.
Nice.
Nakakalasing. Sabi lang nila nakakamatay.
Uy, hindi nga, yabang mo kanaso.
Pero ngayon lang ako titikim. <laughs> Si Mas. Pagkatapos mo kanaso na yan, gamitin mo yung malaking kutsara. Yun, haluin mo. Huwag sa tigil mo yan. Oo. At sabay, tikman na.
Ka-Nasu, tikman mo, Ka-Nasu.
Pero pwede hindi natin tikman yan. Kahit kunti lang. Baka malasing.
Oh my God! Oh!
Nice.
Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Bye-bye!